Oh, oh, oh.
Isang sikat na YouTuber ang tinangkang pasukin ang isa sa mga haunted place dito sa Iowa, U S A. Ito ay ang Malvern Manor na itinayo noong huling bahagi ng ikalabing siyam na siglo bilang isang maliit na bayan na hotel malapit sa isang estasyon ng tren na kalaunan ay naging isang bahay pagamutan. Marami ang nagsasabing ang Malvern Manor ay pinagmumultuhan pa rin ng trahedya nitong nakaraan. Si Grace, isang pasyente na may maraming personalidad, ay sinasabing isa sa pinakaaktibong espiritu doon. Pagpasok pa lang ni Midwest Ghost Hunter ay may nagparamdam agad sa kanya. Tinungo niya ang koridor ng ospital na kung saan may nagpakita ng isang anino na nagmamatyak sa kanya.
Hello? Oh, oh, oh my god. Oh my god.
Ayon sa kanya ay may nakita siyang isang anino, ngunit hindi dito nagtatapos ang kanyang nakakatakot na karanasan. Imbes tumakbo sa takot ay pinasok niya ang isa sa mga silid ng mga pasyente nung ito ay nabubuhay pa.
Oh, what the? <gasps> Whoa, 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 whoa. The blinds are freaking moving. Holy sh! Are you seeing that? What is going on in here?
Makikita natin sa video na biglaang gumalaw ang mga blinds sa likod ng kama. Nagtataka naman si Midwest Ghost Hunter kung bakit gumalaw ito sa gayong sarado naman at hindi naman nakabukas ang mga bintana at pintuan. Marahil ito ay isang mensahe ng kaluluwa na gusto ngang makipag-usap sa kanya. Gumamit ng gadget si Midwest Ghost Hunter upang makipag-usap sa isang kaluluwa sa loob ng silid. Ngunit habang kinakausap niya ang isang kaluluwa ay may mga hindi inaasahang pagkakataon at mga pangyayari ang naganap sa loob ng silid.
Oh my god. I just heard a voice. Was that you I just heard? I am hearing her voice. Oh. That was a fucking deep voice. Holy sh! Oh, that was terrifying. Come on, Ann. Get it together. Are you the devil that is after her?
Matapos makipag-usap sa isang kaluluwa, ay may nahagip na demonic voice ang kanyang gadget na ginamit at biglaan ngang pinagalaw itong isang wheelchair sa loob ng silid na ikinatakot ni Midwest Ghost Hunter. Sa kabila ng pagpaparamdam ng iba't ibang klaseng kaluluwa at mga elemento, ay determinado pa rin si Midwest Ghost Hunter na libutin ang Malvern Manor. Sa kanyang paglilibot ay huminto ito sa harapan ng isang salamin na kung saan ay may nagpakitang isang imahe ng babae.
Oh my God, it was like in the mirror. Are you looking into your mirror right now, Rebecca? What was that? Oh.
Ang imaheng kanyang nakita ay pinaniniwalaang si Rebecca na kanyang kinakausap lamang kanina. Sa kabila nga ng nakakatakot na karanasan ni Midwest Ghost Hunter ay pinagpatuloy pa rin niya ang kanyang paglilibot sa loob ng Malvern Manor. Pinuntahan niya ang dulong bahagi ng koridor na kung saan may nakita itong isang silid. Habang papalapit ito ay bahagyang gumalaw ang pintuan ng silid. Tila may nagsasabi sa kanya o ito ay isang mensahe na buksan niya ang pintuan at sumilip siya sa loob. Sa pangalawang pagkakataon ay kusang bumukas ang pintuan ng silid. Di na mapigilan ni Midwest Ghost Hunter na lumapit at sumilip sa loob ng silid. Habang siya ay sumisilip ay may narinig itong bumulong sa hangin.
That just sounded like a breath.
May narinig itong isang paghinga at bigla na lang nagsara ng napakalakas ang pintuan ng silid. Si Midwest Ghost Hunter ay kumaripas ng takbo dahil sa sobrang takot nito. Siya ay nadapa at nagmamadaling tumayo at kumaripas ng takbo. Ngunit sa di inaasahang pagkakataon ay may isang anino ang lumabas sa loob ng silid na kung saan ito ay kanyang sinisilip kanina. Napagpasyahan ni Midwest Ghost Hunter na dito na niya tatapusin ang kanyang paranormal activity na pagbisita dito sa Malvern Manor. Bakit tila hindi pa rin matahimik ang mga kaluluwang ito? Tila may mga mensahe pa silang gustong iparating sa kanilang mga mahal sa buhay.